Sa mga Brad na galit na galit at uh, umiinit yung tumbong dahil daw uh, nakita or narinig yung password sa aking page. I advise kung pwede mag-active ka sa chapter mo. Hanapin mo yung chapter mo. <laughs> Mag-attend ka ng meeting. Tapos, yung video na yon, ipakita mo doon sa mga opisyalis mo. Kung hindi active yung chapter mo, sa council, ipakita mo. Para naman hindi nag-iinit yung tumbong mo. Ha? Basher ko na nga yung mga walang kaalam-alam sa fraternity organization. Tapos ikaw, basher pa rin kita. Ha? Hindi mo lang kasi alam. Ha? <laughs> Attend ka ng meeting, tapos pakita mo yung video. Alamin mo kung tama ba yung panggagalaiti mo at galit mo. Ha? Tapos ipaalam mo sa akin ngayon kung sinabi niya, ay mali yun! Hindi po pwede yun! Ayon. So, meron tayong ano, meron tayong konseho. Ah, uh, ipatawag ako kung saan na konseho, pero dito lang sa Albay ha. Para ano, alam mo na, para malapit lang. Huwag mo na akong patawag dun sa national uh, level kasi baka um, magastos, tsaka malayo. <laughs> So, yun lang. Advice ko sa'yo para hindi nasasayang yung galit mo. Okay? Long live! Peace!